Maging bituin, ang daan tungo sa pagiging Sarah Geronimo. Sa mundong puno ng talento at pangarap, isang tanong ang madalas umikot sa isipan ng marami, paano nga ba maging Sarah Geronimo? Ang unang hakbang, mahalin mo ang sining ng pagkanta. Ang musika, para kay Sarah, ay hindi lang basta libangan, kundi isang pasyon. Pangalawa, huwag kang matakot sumubok. Mula sa pagiging star for a night champion hanggang sa pagiging pop star royalty, hindi naging madali ang daan. Ikatlo, panatilihin ang pagiging mapagkumbaba. Sa kabila ng tagumpay, kilala si Sarah sa pagiging down to earth, isang katangiang hinahangaan ng marami. Pang-apat, magkaroon ng inspirasyon sa buhay. Para kay Sarah, ang pamilya ang kanyang pinakamalakas na sandigan at inspirasyon sa bawat hamon. Ikalima, huwag kalimutan ang halaga ng edukasyon. Kahit abala sa karera, pinahalagahan ni Sarah ang pag-aaral bilang isang mahalagang aspeto ng buhay. Sa huli, ang pagiging Sarah Geronimo ay hindi lang tungkol sa talento at kasikatan. Ito'y tungkol sa determinasyon, pagpapakumbaba, at pagmamahal sa pamilya at sining.